So ngayon guys, ang ginawa ko na naman ulit ay yung ibo-bold natin yung letra. So dito sa Monday, Tuesday to Saturday, at saka yung mga done, nagbo-bold na yan. Pinalaki ko na yung letra niya. So pansin nyo ito, nagiging dark na siya. Tapos dito ay hindi maliwanag. So yun ang pagbo-bold ko. So tingnan natin na. So highlights muna guys. Punta tayo sa home. Punta tayo sa B. Yan, automatic siya. Ang B is meaning yan is bold. Lalaki yung letra. Hmm, automatic yan. Touch mo lang yung ano, home para lalabas yung menu. Hmm, di ba? Lumaki yung letra niya para mas maliwanag tingnan. At pagkatapos nito, pwede ko nang isubmit guys sa aming teacher, sa aming tutorial. Ayan, so completed na. Maganda na siya tingnan. Ayan. So, try natin kung okay ba to. So, tingnan natin sa taas. Ayan. Ayan lang muna. Kasi practice pa man. Ano pa lang to, first time ang first time pang first time first time pa namin. So, yun lang muna. Bye bye.